Good morning, everyone! For today's vlog po ay magluluto tayo ng pritong itlog. Ipapalaman ko sa aking binili na tinapay. Yes, ako ang bumibili ng tinapay para maka-breakfast ako. Kasi kung purong itlog lang yung kakainin ko, wala pang alas 12, nanginginig na ako niyan sa gutom. Since yun lang naman din kasi ang stocks nila na pang umaga. Dahil sila, kaya nilang kumain ng isang nilagang itlog lang. Eh, iba naman tayong mga Pinoy. So, yan ang realidad ng isang OFW. Hindi lahat ng OFW maswerte sa amo na bongga sa pagkain. So, kailangan mong gumastos para sa sarili mong pagkain. Dahil bumibili sila ng pang-ulam for dinner lang. Yan lang, guys.